Yan. Hi mga Lods. So, pupunta na naman tayo ulit sa beach. So, mag-ano kami, magka-camping. So, andun na sila. Umuwi lang ako kasi nangangati ako, naligo ako. Galing kasi ako trabaho, diretso na ako doon kanina. Tapos, to, dala na ako ng konting gamit. So, medyo malamig ngayon, sobrang lamig. Kakaiba yung lamig niya. So, ayun. Papunta na ako ngayon sa beach. Pui O. Pui O Beach. So, ito yung shortcut. Yan. Dito. Pwede rin doon. Andun yung bahay ng ate ko sa unahan. So, ayun na nga. So, see you. So, ito na nga. Chinese New Year dito ngayon sa ano. Sa ito sa Hong Kong. So, ayun na nga. Ayan, punta tayo dito. Ayan yung Pui O School. Pui O School. Ano yan? Government. So, yan. Hindi makita masyado, mailaw eh. Ayan. So, ayun na nga. Dito ako ngayon sa Pui O School. So, malapit na tayo sa beach. Sa beach. Marami ngayon nag-ano, pero hindi kasing dami talaga. Siguro yung iba, mga nag-out of country. So, pero medyo puno din yung ano, yung campsite. So, dito may bayad kasi kailangan, mura lang naman yung bayad pero kailangan mo magpa-book kung ilang araw yung para hindi kayo maunahan ng slot doon sa ano, doon sa campsite. So yun na mga kalods, see you. So andito na ako ngayon sa ano, sa court. Dito na ako ngayon sa court. Kaya medyo nakaramdam na ako ng lamig kasi yung warmer ko pala, hindi ko na nasuot kasi nga naligo ako. Medyo nangati na kasi ako eh. So andito na ako mga kalods sa Pui O Beach pala. So dito yung ano, barbecuehan. So yung campsite nandun, Pui O campsite. Ito mga lods, oh. Yun. Di ba? Malikot masyado yung kamot. Ah, kamot. <laughs> Yung kamay. Pasmado. So yan yung Pui O campsite mga kalodi. Diba? Ito na sila.
Hi! Vlog. Ano nangyari? Lowbat? Sorry. Amoy na pala si Manay. <laughs> Busy yung isa, oh.
Ano yan?
Vlog.
有 Blue Girl Light，幾時都玩得咁投入。
Dito pala yung ano ko. Dito pala yung tent. Lagay ko lang yung ano ko. Hindi ko mabuksan.
<laughs>
Hi muna sa vlog. Hi. Hey, sweetie.
Parang pang-tatay yan, ah. Nakatulong dito, naubos yung mga ulo.
Yung alin?
Yung ulo at saka paa.
<clears throat> So ito na nga yung mga ka-lods, tapos na kami dito mag-camping kasi nga one day lang yun na book namin, one night lang. So ito, nagliligpit na kami dito.
Oo, okay.
So yung mga kapitbahay namin nagtitinginan sa amin kasi sobrang ingay namin kagabi. <laughs> So masaya na siguro sila na aalis na kami. So ito na nga, umuwi na yung ibang kasama namin. So sila, kami naiwan. Sobrang lamig talaga mga kalods nung gabi. Wala akong kayakap. Sobrang lamig talaga. So ayun na nga mga kalods. Tayo na yung magligpit ng mga ginamit natin sa camping.
Ay, pa, ganun. Ha?
Yung mga lods. Ayun na nga, tapos na kami. Ano, uwian na. Uwian na kami. Tapos na kami. Sakit sa ulo. Grabe, apat lang tayo. Ang dami niyong dala, ah. <laughs> Ayun na nga mga kalodi, so pauwi na kami. Salamat sa panonood. Bye-bye!